Ano, ilog nyo. Ay, pwede.
Game!
Bali po yung mga bahay na po yun. Yun po yung mga tinamaan ng kanyon ng panahon po ng gera. Pakita po natin. Yan po, yan po. Ito pa po, ito pa po. Ito pa po, ito pa po.
Gago ka pa tayo.
Bali po, ito po ito tinatapakan natin. Ginawa pa po ito nung pagdating po ni General MacArthur. <laughs>
Go, Tina!
Tapos yung mga bus po, tabi po tayo. <laughs> Kaya po may mga bus dito. Kasi po ito po yung sentro ng kalakalan nung panahon ng Hapon. Panahon ng Hapon.
Pero nagawa pa pala ng General MacArthur.
Ngayon tinatahak natin yung San Juanico Bridge.
Ha? May bridge?
Ha?
Ha, saan?
Bridge yan, bridge. Ang papasok po tayo sa iskinita ng Industriya ba? Wow.
Papunta pa kila Daisy?
Oo. Manggititignan po natin yung mga kalagayan ng mga tao dito. Susundan lang po natin itong daan. Bali itong host na to, ito
<laughs>
yung magtuturo sa atin papunta sa tahanan nila Daisy. Ang galing naman natin, di ba yung kabisado niya?
Putik.
Nakikita niyo po ba ito? Bus po yan na tubig.
<laughs> Obvious.
Okay. Naligo po tayo. Wait lang, wait. Pababa, baka madulas pa.
<laughs> Oops. Adventure?
Ito rin yata yung nadaan. Tapos minsan nakita namin nandyan. Pag sinisipag, hindi naman eh.
Ingat na sila.
Bagal kasi. <laughs> Bagal natin.
So, ayan, nandito na po tayo. Sundan lang po natin yung taong naka-green. <laughs> Siya yung may alam papunta kay Daisy.
Sarap, grabe.
Ang bango. Papatuloy po, masikip po ang daan. Masikip po ang daan dito.
<laughs> Pang one tao lang. Pang isang tao lang.
Isang tao lang po yung daan dito.
Kami ate, picturean mo. Oo.
Wow! <laughs> Bali po yung mga tao doon, yung mga tambay.
<laughs>
Yan. Bali po, ito po talaga dito eh. Meron daan. Tiwala ko kay Ate Lisa.
Wow!
Kaya lang.
A long journey.
Very, very long journey.
Very long.
Very, very, very long, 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 long journey.
Wish.
May maganda takbo, may maganda. May maganda takbo. Kaya po.
Sorry, nawawala na tayo. Hindi na natin alam yung daan.
Nawawala na tayo, hindi na natin alam. Oh my God.
Wait lang. Wait lang. Basta yung video lang natandaan ko eh. Balik tayo doon. Hindi, ang alam ko kasi Ate Divine.
Oh my God talaga.
Yung doon sa... Hiwalay lang tayo.
Wait lang mo. Kailangan po natin baliktarin ang ating mga
Amazing Race.
Babalik.
Naliligaw po tayo.
Tayo? May aso po.
Hindi, pwede pa doon. Isang ward na lang kami. Sa isang dating ward na dalawa lang, tatlo.
Go, Venus.
Hindi kaya si Daisy, di ko kabisado.
Tawagan na natin.
Tagay niyo, basta sa videoan sabihin niyo. Ayun, dito daw.
Ah, alam pala nila eh.
Ayan, tama po ang ating tinatahak na daan.
Tama po ating tinatahak.
Ah, may bomba, may bomba. May nakuhaan. May nakuhaan mo yun.
May bamba, may bamba.
Buti na lang.
Sorry, Giselle.
Padaanin niyo po yung mga Ayan.
Natawa ko dun ah. Ay, kidaan po. Bali dito tayo pupunta ka na dito. Men, bakit mo ginawa niyo na kayo?
Natatawa ako.
Ayan, nakarating ko tayo ng matayos at matiwasay.
Sorry!
Men, bukas naman oh.
Sige, ayun o. Ay, tanga-tanga na. Ano ba yun? Ano?
Hello, Daisy!
Ay, galit na kayo pagdating ko dito.
Bye!
Okay lang kayo?
Okay.
Okay pa daw kami. Why pa?
Buhay!
Ayun sa drum.
Ayan, ayan na kami.
Hindi ko agad kayo nagsabi.
Ano?
Ay.
Ha?
Ano oras kayo sumakay?
Okay lang, manaligaw eh.
10.
10.
Okay lang.
Pasok!
Ah, Nico.
Okay lang kami.
Hello.
Hello, hello, hello.
Ate Divine.
Okay. Finally, hindi kami naligaw. Muntik lang.
Muntik lang.
Bye-bye. Gora kay Venus.
Sabihin mo niya, ano sa kanal? Saan niyo pa, Ate Divine?
Ayan yung nakatapak.
Wow, Venus. Good luck.
Naalala ko. Teka, naalala. Nagtanong kami doon, ate, saan po yung SS or what?
Hindi naman ako nakatapak sa kanal eh.
<laughs>
Hindi nila alam.
Muntik lang talaga.
Ito, magkakapit bahay din ito.
Hindi naman kasi.
Bye-bye. Bye-bye ka na.
Okay na po ang paglalakbay. Okay na, lubog ka naman.
Kailangan talaga yung papunta dito naka